Ang pabo. Si Mulmul, no?
Tangina mo.
Video mo yung mukha. Video mo yung mukha. Video mo yung mukha.
Lapit sa Mulmul. Ay, ito.
Tangina, nahihilo na ako. May tayo. Putang ina, nahihilo na ako. Tangina mo.
Ang mukha niyo dyan. Tara na, tara na.
Ano pinapintura niyo?
Kaya na.
Ha?
Alas 3 na.
Ano yan? Tawag dito yung sa ano?
Mambutik.
Ay, cutic.
No.
Cutic.
Seryoso yung mga ungas ng mga.
Ano sabihin mo?
Kasi ano ni Makmak kanina.
Tara, sige. Tara, tara. Yung flick ko parang suso ng babae, no? Tingnan mo. Parang dibdib.
Ay, di.
Sige, saan.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Sino magbato niyo? Gago kayo magbato.
Skandaloso si Clyde eh.
Tingnan mo si Mono, no? Sabi ni Pipoy, maglakad si Mono, nakaganyan, no?
Wag.
Nakahawak sa itlog lagi.
Tanga, pag nahawak yung itlog ko, nilibig sa yung cellphone ko sa ilalim.
Itlog.
Hindi, hindi dito. Siyempre, ganun ka maglakad talaga nun.
Ramon. Pongloy, pongloy, panggitaw.
Ramon. Sa Ramon.
Tara, saan tayo punta sa sapatos na tayo?
Sabi ni Clyde, tara mo, uwi na tayo sa amin. Ay, si Monmon. May boy na kayo.
Ano parang pa.
Mahilig maganon yung si Monmon, maganon.
Kuya na, si Mon yung nagtawagan. Ah!
Mahilig maganon yung si Monmon, no? Gagawin niya lagi.
Kapal mo, hindi nga ako marunong nun eh.
Mahilig ka gumano, no? Tapos sa, ginaganon pa niyo, sabi mo, di ba? Yung kasi, yun, lagi Junjun.
Para. Ay, magpakuha, paksit.
Ikaw lang marunong nun eh.
Si Junjun naman, si Junjun. Si Junjun naman po. Ah, kabatrip eh.
Naalala ko yung picture ni Makmak yung ano. Yung kala mo, ano mo.
Imo si Clyde ang puta na akong Imo, puta.
Hindi, dito na lang.
Oh, kunyari patingin pero nag-iimo yan.
Paano ginawa? Ako, paano ginawa yung
Putang ina mo, mon. Putang ina ka. Payatot ka pa kanya. Putang ina mo.
Si Junjun nag-iimo yan talaga. Ay, si Junjun.
Wala kasing buto. Gago.
Tangi, puro buto na nga. Yung si Clyde, nag-iimo si Clyde.
Ay, ganyan.
Putang ina mo.
Si Junjun naman daw kasi nakabadtrip naman.
Ang ano kinalaman ko dyan, tapos na.
Eh, birthday mo, nakabadtrip talaga.
Sino naman kasi yan nakapatyo.
<laughs>
Ganda ka lalaki mo ah.
Dito naman.
Yung picture ni Makmak yung ano, yung tulad yung dati ni Teleposte, yung nakaawa.
Baka mamaya si Tonton makakawag dyan.
Sino to? Sino to? PJ. Tara, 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 tara.
Tara, pwede pala kayo.
Dito na tayo daan.
Dito na.
Mas hindi na kayo.
PJ.
Isa pa, isa pa. Isa pa.
<laughs>
Isa pa, isa pa.
Mon, isa pa!
Wala na yan.
Tara, tumakbo na yung bubo!
Oo. Oh, kawa na ako, gago.
Kuha na ba ito? Sige, sige, na. Tingnan, video mo na. Video mo na habang kumuha. Video mo na habang kumuha.
Tara, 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 tara. Nandito na po kami. <laughs>
Tara, dun tayo.
Nagbabasag sila. Nagbabasag sila.
Si Mon mo nagbasag.
Nandun na, day.
Hindi mo naman eh. Tang ina mo, ihi ako. Sige.
Nagago.
Tang ina. Sabi mo nakailam? Wala nakailam? Wala. Ay putang ina, delikado yan.